Magandang araw! Salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon. Ngayon ay aalis kami ng aking pinakamamahal na papa. Pupunta kami sa Binangonan para gupitan si Kuy Kuy. Pero wait, sino si Kuy Kuy? Si Kuy Kuy ay isang bata na nakilala ni Papa nung siya'y nag-iikot-ikot gamit ang motor. Napakagala, ano, halatang halata kung kanino ako nagmana. Pero po, may magandang hangarin naman. Ang gusto niya lang naman ay makagawa ng mabuti habang gumagala. Yung tipong habang nagmomotor ka tapos nakasumpong ka ng pagkakataon na pwede mong magawa ng mabuti. Ganon, kaya naisipan namin na gawan nito ng episode. Ang tema ng bawat episode na gagawin namin na ganito ay ang tunay na ride ng buhay. At ito na ang episode one na may pinamagatang pupuntahan namin si Kuy Kuy para gupitan. From Angono Mahabang Parang Rizal ay binaba namin itong Quarry Road. Ang tagos namin ay Pantok Binangonan. Kumanan kami dito at binaybay namin ang pinakasulok para lang makita si Kuy Kuy. Pagdating namin dito, nasa school pala si Kuy Kuy. Ang naabutan lang namin dito ay ang mama ni Kuy Kuy at mga kapatid. At ito pala ang bahay nila. Tabi sila ng lawa ng Binangonan. Kaya kapag walang pasok ay nangmimingwit si Kuy Kuy. Sa katunayan nga ay sa unang pagkakataon na nakasama ni Papa si Kuy Kuy ay namingwit sila. Pag uwi, inakwento sa akin ni Papa na nakahuli daw sila. Kaya sabi ko balikan namin, gusto ko rin masubukan ang mamingwit. At sakto pala na nasabihan rin ni Papa si Kuy Kuy na babalik siya doon upang gupitan siya. Ang kaso nga pagdating namin dito ay wala siya. Mga one p m pa daw ang uwi niya. Eh hindi na namin mahihintay dahil papasok pa ako ng O J T. Sayang wala si Kuy Kuy, magpapaturo pa naman ako pero hindi bale. At least sa susunod na pagkakataon ay itataon na naming hapon. Sobrang init ng panahon. Kaya sabi ko uwi na rin kami. So paano? Sa susunod na lang ulit na episode. Tignan natin kung saan naman mapadpad. Siguro introducing lang talaga to. Ayun lang, salamat sa panonood. Pag-ibig!